At nangyari, na nang matapos nang masabi ni Jesus ang kanyang mga utos sa kanyang 12 alagad, ay umalis siya roon upang magturo at mangaral sa mga bayan nila. Nang marinig nga ni Juan sa bilangguan ang mga gawa ni Kristo, ay nagpasugo siya sa pamamagitan ng kanyang mga alagad. At sinabi sa kanya, "Ikaw ba gayaong paririto, o hihintayin namin ang iba?" At sumagot si Jesus at sa kanila sinabi, "Magsiparoon kayo at sabihin niyo kay Juan ang mga bagay na inyong nangaririnig at nangakikita. Ang mga bulag ay nangakakakita. Ang mga pilay ay nangakalalakad. Ang mga ketongin ay nangalilinis. At ang mga bingi ay nangakaririnig. At ang mga patay ay ibinabangon. At sa mga dukha ay ipinangangaral ang mabubuting balita. At mapalad ang sinumang hindi makasumpong ng anumang katitisuran sa akin." At samantalang ang mga ito'y nagsisiyaon ng kanilang lakad, ay nagpasimula si Jesus na magsalita sa mga karamihan tungkol kay Juan. "Ano ang nilabas niyo upang masdan sa ilang? Isang tambo na inuuga ng hangin. Datapwat ano ang nilabas niyo upang makita? Isang taong nararamtan ng mga damit na masiselan. Narito, ang mga nagsisipanamit ng masiselan ay nangasa mga bahay ng mga hari. Datapwat ano ang nilabas niyo upang makita ang isang propeta? Oo, sinasabi ko sa inyo, at lalo pang higit kaysa isang propeta. Ito yaong tungkol sa kanya'y nasusulat. Narito, sinusugo ko ang aking sugo sa unahan ng iyong mukha, na maghahanda ng iyong daan sa unahan mo. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, sa gitna ng mga ipinanganganak ng mga babae, ay walang lumitaw na isang dakila kaysa kay Juan Bautista. Gayunman ang lalong maliit sa kaharian ng langit ay lalong dakila kaysa kanya. At mula sa mga araw ni Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng langit ay nagbabata ng karahasan, at kinukuha ng sapilitan ng mga taong mararahas. Sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan hanggang kay Juan ay nagsipanghula.
At kung ibig niyong tanggapin, ay siya'y si Elias na paririto. Ang may mga pakinig upang ipakinig, ay makinig. Datapwat sa ano ko itutulad ang lahing ito? Tulad sa mga batang nangakaupo sa mga pamilihan, na sinisigawan ang kanilang mga kasama. At sinasabi, tinutugtugan namin kayo ng plauta, at hindi kayo nagsisisayaw. Nagsipanambitan kami, at hindi kayo nangahapis. Sapagkat naparito si Juan, na hindi kumakain o uminom man. At sinasabi nila, siya'y mayroong demonyo. Naparito ang anak ng tao na kumakain at uminom. At sinasabi nila, narito, ang isang matakaw na tao at isang manginginom ng alak. Isang kaibigan ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan. At ang karunungan ay inaaring ganap ng kanyang mga gawa. Nang magkagayoy kanyang pinasimulang sumbatan ang mga bayan na pinaggagawa niya ng lalong marami sa kanyang mga gawang makapangyarihan. Sapagkat hindi sila nangagsisi. Sa aba mo, Corazin! Sa aba mo, Betsaida! Sapagkat kung sa Tiro at sa Sidon sana ginawa ang mga gawang makapangyarihan na ginawa sa inyo, malaon na dising nangagsisi na may mga damit na magaspang at abo. Ngunit sinasabi ko sa inyo na higit na mapagpapaumanhinan ang Tiro at Sidon sa araw ng paghukom kaysa inyo. At ikaw, Capernaum, magpapakataas ka baga hanggang sa langit? Ibababa ka hanggang sa Hades. Sapagkat kung sa Sodoma sana ginawa ang mga makapangyarihang gawang sa iyo'y ginawa, ay nanatili sana siya hanggang sa araw na ito. Datapwat sinasabi ko sa inyo na higit na mapagpapaumanhinan ang lupa ng Sodoma sa araw ng paghuhukom kaysa iyo. Nang panahong yaon ay sumagot si Jesus at sinabi, Ako'y nagpapasalamat sa iyo, O Ama, Panginoon ng langit at ng lupa, na iyong inilihim ang mga bagay na ito sa mga pantas at matatalino, at ipinahayag mo sa mga sanggol. Oo nga, Ama, sapagkat gayon ang nakalugod sa iyong paningin.
Ang lahat ng mga bagay ay ibinigay sa akin ng aking Ama. At sino may hindi nakakakilala sa anak kundi ang Ama. At sino may hindi nakakakilala sa Ama kundi ang anak. At yaong ibiging pagpahayagan ng anak. Magsiparito sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang lubha. At kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin niyo ang aking pamatok, at mag-aral kayo sa akin. Sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso. At masusumpungan niyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Sapagkat malambot ang aking pamatok, at magaan ang aking pasan.